Kung trabaho ang hanap mo,
Sa okasyong ito, binabati ko ang D Z X L five five eight Radyo Trabaho sa inyong ikalimang taong anibersaryo. Sa mga nagdaang taon, nagpatuloy kayong maging gabay sa hanap buhay at tagapagdala ng impormasyon at inspirasyon sa marami nating kababayan. Ang D Z X L five five eight Radyo Trabaho ay hindi lamang isang himpilan ng radyo, kundi isang tagapamahagi ng kaalaman at oportunidad. Ang inyong mga programa ay nagbibigay lakas sa mga manggagawang Pilipino. Nagpapasalamat din kami sa patuloy na suporta at pakikipagtulungan ng pamahalaang lungsod ng Malabon. Bilang isa sa mga partner namin, tayo ay nagkakaisa sa layuning mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga taga-Malabon. Sa ikalimang taon ng D Z X L five five eight Radyo Trabaho, naway patuloy kayong maging inspirasyon at gabay sa mga naghahanap ng mas magandang kinabukasan. Isang maligayang anibersaryo sa inyong lahat. Mabuhay ang D Z X L five five eight Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay.
narito ang minimithi mong mm, trabaho.